Wow, ayan, magpapalipad si Rimo ng kalapati, oh. Ang ganda dito. First time ko dito makarating.
Uuwi yan ng Antipolo.
Parang dagat o laot.
Ang layo naman ang palipad niya.
Ano kaya kung makabalik pa yan doon?
Maliligaw na yan. <laughs> Ayun na.
Di ba? Ayun. Ay, nako.
Antipolo po. Ang layo.
Ilan sila?
Oo.
Tatlo? Ay, anim.
Lima. Ay, anim.
Alima, ang dami.
Anim. Anim sila, oh.
Okay na.
<laughs> Nako, maligaw eh.
Inutos lang sa kanya eh. <laughs>
Di maya maya tayo alis.
Mga isang oras, 2 oras natin na yan.
Hindi magbibideo.
Ay, gano'n?
Ayun na, oh.
Wala.
Humiwalay.
Ay, bumalik.
Yan. Andun sila.
Saan ako yan na?
Ayun o. Ayun sila o. Ang inaalam pa nila yung lugar no.
Ay, ano rin, hindi pala. Nasa na?
Alam nilang doon, no?
Ayun o. Baka close pa naka... Tanda kasi nila yung lugar na yun eh. Inaalam na.
Alam nila, no? Grabe. Parang dagat dito.
Paghapon, ang dami dito.
Pantalan. Port.
Eh, yung panta ng tao dito.
Pantalan. Port of Laguna. Ganda dito. Uy, ang daming mga bahay dun, oh.
Balik na si.
Anong lugar yun dun, oh?
Hindi naman pa.
Anong lugar yun dun?
Diyan tayo dumaan pa kanina.
Yan. Paikot na tayo, oh. Yan yata Mount Makiling, eh. Yan ba Mount Makiling?
Oh, yan.
Yan.
Sabi ni Pati, mamaya ko na ibigay yung paggasolina mo. Mukhang malabo ata eh.
Yan, daya niya.
Alam na.
Ang lawak dito, oh. Parang dagat din, oh. Laguna. Laguna Lake.
Pero
Oh,
Laguna Lake, Philippines.
nalagaan ko lang.
<laughs> Grabe, oh. Mabinat yan si Yasmin. Ibabaan.
ako ka ba mga?
Mabigat. Laguna Lake, oh. Ano yun? Ano nang may Coast Guard doon?
Dito, wala. Uy, mga ano.
Ayaw ko dyan mag-akyat.
Kaya takot ako.
Gumagalaw, mahilo ako dyan.
Hihila lang ata ito ah.
Yan si Raymond, anak ko. Kasama ko pumunta dito. Yan ang asawa niya si Yasmin. Kita pa dito yung ano, yung windmill.
Ay, hindi pa. Layo no. Ayun, kita. Ayun oh.
Ha? Saan?
Wala.
Eh?
Ayun pa, oh, yun oh, yung mga puti na yun, oh.
Asan?
Tingnan mo, kita pala dito eh.
Ay, oo nga, kita nga.
Ayun, oh.
Hindi ko na makita ah.
Ayun nga.
Ano yung mga puti na yun na,
Ay, ang galing.
Sa bundok?
oo.
Kita pala dito.
Ayun, oh, dito, yung straight na yan.
Ayun oh, yung mga puti. Kitang-kita pala dito eh.
Ito sa baba?
Oo. Ayun, oh.
O sa bundok?
Hindi dyan, ito, dito, oh, ayun, oh.
Yung mababang bundok pa.
Di ba yung bundok, yung pag ano, oh. Pag, ano.
Yung maliit na gano'n. Ayun oh. Kita pala dito. Galing naman.
Grabe, tingnan mo, isipin mo, napakalayo pinanggalingan natin, oh.
Grabe.
Ayos ah.
Dami mga bahay dito. Oh.
Oo ba?
Squatter.
Kaya pag binaha.
Dami pala dito.
Nung bagyo, ayan. Dalawang ano dyan.
Oh, mayroon ano, mayroong Christmas tree doon, oh.
Oo. <laughs> Ang lakas ng ano.
Diyan sila dati naliligo, eh.
Nung bata ako.
Dito.
Nung bata pa yun, ano ka ba?
Malinis pa doon dati.
Parang parehas din sa ano, parehas din sa Kalinawan. Doon kila Shirley, araw.
Dati kasi hindi pa ganito to. Putik-putik pa dito dati.
Eh,
Ito. Ano tinawag nito?
Bata pa ako.
Niminton. Ano yan?
Ma,
Kulay blue. Coast Guard yan, yan.
CR.
CR yan?
Oo. Bayan.
Ganda naman ah.
Maayos ang gobyerno dito kahit
Sino ba dito ang mayor?
ano na, Ros Rizal. Kahit,
Di ba taga rito si Dan Fernandez, yung congressman?
oh, ano siya dito, kung ano na, ay, nakalimutan ko ano na niya dito eh.
Dan Fernandez.
Sama ako pa uwi.
nagdala pa ako ng damit.
Presko dito.
Mamaya pa, malaglag na yung balat ko.
Hindi dito. Kaya konting kirot lang siya, ganyan. Pag na ano, masyado na sa ilalim.
Videohan mo ako, Raymond.
Nawawala.
Raymond, oh, videohan mo ako.
Pwede ako na si Papa.
Hawakan mo lang dito, oh.
Nainitan ako.
Sa hinahawakan ko. Kasi dito ang camera niya.
Kaya liwanag.
Dito ako sa ano, sa Laguna eh. Ganda din, ang ganda dito. Oh. Ang lawak. Parang dagat, lawak din eh.
Ay, kutin mo na pag ano.
Yan. Sige na. Sama ko si Raymond. Maganda, maganda talaga ang mayroong sasakyan.
Lipat lang ng puso sa ate.
Nakakarating kahit saan.
Ah, hindi siya ng ano. Naglilinis siya ng ano.
Ha? May nang bibingwit eh.
Oo.
May nahuli rin kaya sila. Yung nagbibingwit, may nahuli.
Opo pa. Oo, tilapia. Sabi ko sa kanya, dali niya yung pamingwit niya. Ayaw niya.
Gusto ko sa dagat.
Ito ang layang-layang.
Yan.
<laughs> Layang-layang.
Payat din yan, yan, oh.
Ah.
Nagpapano yan sa hangin eh.
Oh. Yung ano, yung maganda yung talabong
Ano
kulay puti. Dumadapo sa kalabaw.
Ah.
Ayun, talabong oh.
Ba't naman eto sila oh, tignan
Ha?
Ayun, may talabong.
mo, oh.
Saan?
Uy.
Ayun oh, sa baba. Ayun oh.
Ay, oo nga 'no.
Ayan, oh, talabong yan.
Anong panabo?
Ayan, oh, yung
Tagak.
Ah, ayan yung taga?
ibon. Talabong, talabong ang tawag sa amin. Umaano yan sa, dumadapo yan sa kalabaw.
Ah, parang gano'n yun.
Dumadapo yan sa kalabaw.
Mataas ang tubig 'no?
Ano ba yung sa kabila nga nakikita dito? Parang barko. Yung kulay puti doon, no?
Alin po? Ay, mga baka nangingisda yang mga yun.
Ang layo-layo, no?
Sayang dun, eh, walang ano na parang ano, ayan.
Abot ito saan?
Si Joby. <laughs> Ay, asawa ng kapatid ni Jojo.
Taga saan ba siya? Saan ang
<laughs>
May dala kaming kalapati, pinakawalan ko na eh. Ay, kalapati.
Nagpakawala sila ng kalapate.
Oo.
<laughs>
babalik na yun doon?
Ay, karera.
Oo yata. Ah, karera ba yun?
Sa katoda ko yun, ano lang. Sabi, paliparin ko daw.
<laughs>
Kaya panlaban yun.
6 na piraso. Nawala na nga eh.
'Pag gano'n kanina, eh.
Bilis lang makabalik yan.
Andun na yun.
Bilis lang na.
Siguro mga
Mas mabilis pa nga yata sa inyo yun, eh. <laughs>
Eh, siyempre, dito nga yun dumaan siguro eh.
Siya.
Maamoy Kaya nga ang galing.
alam nila ano pabalik.
Baka dito sila dadaan.
Baka mag-expressway sila lang.
Kain
<laughs> Tanda nila yun, ano?
Uwi ko dun.
Parang pinapalipad na nila yung dati sa ano, Luciana. Dito din yun eh.
Di ba yung ginagamit nila pangkarera?
Karira.
Ahon.
Galing naman.
Kasi wala ng tubig dito.
Lakas ng tubig ngayon.
Siguro yung lugar na yan, mga pabrika yan. Ano?
Kulang pa, eh, taga.
Marami daw pabrika dito sa Laguna. Mga pagawaan siguro yan.
Oo.
Ayun, no?
Mga
Ha?
rice
Ang lalaki ng mga building doon.
kaya warehouse.
Pabrika yan. Yung ano, yung Nestle.
Sa ano yung Cabuyao.
Cabuyao, Laguna. Malaki ang sahod kaya ng mga empleyado niya. Yung mga na regular yan. Amerikano ang may-ari niyan.
Dati ano yan, nag-strike dati na.
American company. Nag-strike?
Oo.
American company yan.
Ito yung patalim pa oh.
Talim?
Patalim yan na lansa.
Ano ba yung Rizal Gate ba yun?
Oo. Maraming, may mga
Pupunta Rizal.
Maraming kababayan dyan eh, sa talim eh.
may kamag-anak kami diyan sa Talim.
Pupunta Rizal yan. Oo.
Talim Island.
Isda, no?
Magsakay ka na dun, sumakay ka na nga dun.
Ito ang biyaheng Talim Island.
Preno ko ng gumagano. Kaya,
Talim Island.
Sarap ng hangin, buti mahangin.
Presko nga eh. Talim.
Maganda dito, alas 7 ng umaga.
May mountain ang tawag nila dun.
Nakarating kaya kami dyan nila ano, yung sa Live Good. Nakarating kami dyan.
Okay pa naman daw yung pag ano pag matigas yan, yung sabi.
Magawa nyo.
At saka pag nagtapos. Ito, nalaglag ako.
Talim. Ayun o.
Alright, dito na magtapos ang vlog ko.
Hindi ako nakaalis eh.
Okay na.